Mayor, nabanggit niyo last time, sorry to ask, hahabulin lang namin yung story.
Wala pa ring sign. Oh.
Oh, yung sign.
<laughs> Wala pa ring sign. Para kayong si Presidente kahapon. <laughs> Wala pa eh. So, siguro, I'm giving myself until March. Kung I have to decide by then. Kaya nga sinasabi ko palagi, ako siguro maswerte kasi marami akong options eh. I can go national, I can run for Congress, I can run for the Senate, I can run for mayor, I can decide not to run, di ba? I can become a full-time wife, I can study. So, maswerte ako na may mga ganun akong options. Kaya medyo mahirap mamili kung ano yung magiging tatahakin nating landas.
Pero alam naman natin, Mayor, kahit sa mga embo na barangay na pinupuntahan namin, ikaw talaga yung gusto nila. For Makati, sino maiiwan halimbawa?
Well, malinaw naman kasi marami pang projects na kailangan gawin after 2025. At isang tao lang naman yung aking napagkakatiwalaan na gagawa nun at walang iba yung... Bakit siya tumatawa? Yung asawa ko na yon natutuloy kasi sa tingin ko, and at the end of the day, it will still be a collaboration between me and my husband. Kumbaga sa aalalayan ko siya, maraming mga projects na kailangan niyang siguraduhin kong itutuloy niya, ha? <laughs> Dahil kung di siya sumunod, di na siya makakauwi ng bahay. Parang ganon. So, rest assured that I will not, hindi ko pwedeng iwanan ng Makati, hindi ko siya pwede pabayaan, at hindi ko siya pwedeng not ibigay, di ba? Parang ipasa sa isang tao na sa tingin ko ay walang kapasidad at hindi angkop o ka-level doon sa patutunguhan dapat ng lungsod.